Alas siyete na ng gabi madalas makauwi ang nurse na si Yvonne Soliano. Galing siya sa sixteen-hour shift sa isang ospital sa Quezon City. Pero hindi pa tapos ang kanyang araw. Pagdating ng bahay, maglilinis, magpapakain ng pusa, at mag-aaral pa si Yvonne. Hating gabi na siya makakatulog at muling gigising ng alas sais ng umaga kinabukasan para mag-asikaso at pumasok ulit. Maswerte na raw siya dahil madalas apat hanggang limang oras lang daw ang tulog niya. Kaya kung may Olympic game daw sa puyatan, malamang gold medalist siya.
Kapag kulang ka sa tulog, kulang ka din sa energy. Yun na yung naging cycle ng buhay ko, yung pagod. Uh, naging normal na sa buhay ko yung lagi akong puyat. Feeling ko talaga, ano, eventually, tatagos na ako sa pader.
Ginagawa man niya minsang biro ang pagiging puyat, marami raw epekto ito sa kanyang katawan.
Minsan nagiging, magi-, uh, nagiging makakalimutin na ako. Feeling ko naging malamya yung katawan ko, namayat ako.
Hindi nag-iisa si Yvonne. Sa pag-aaral ng Consumer Research and Data Analytics Company na Milieu Insight, ang mga Pilipino raw ang pinakapuyat na may less than seven hours of sleep lang, kumpara sa ating mga karatig na bansa sa Southeast Asia. Sa buong mundo, top four pa nga tayo. Hindi po yan flex mga kapatid. Ayon kay Doctor Dex Macalintal, importante magkaroon ng seven to eight hours of sleep gabi-gabi. Pero kung hindi raw ito ma-achieve at talagang palagi kang kulang sa tulog, dapat daw ay bumawi na lang sa ibang paraan.
Dapat ayos din yung other uh, factors ng ating uh, lifestyle. So yung pagkain ninyo dapat, yung inyong paggalaw dapat tama pa rin. Iwasan din yung mga pag-iinom ng alcohol at saka yung pagyoyosi at saka yung pag-inom ng mga caffeinated drinks and pagkain ng mga caffeinated uh, foods uh, around three to four hours before you go to sleep.
Marami tayong ganap sa life, pero ang paalala ng mga eksperto, matulog ng sapat para humaba pa ang ating mga buhay. Mobile journalist R R Tubice po, hatid ang mukha ng balita.